Topic natin, anemia. So mababang CBC o anemia, dahilan ng maraming sakit, baka hindi mo pa alam. Kaya tayo ay magpa-CBC kasi dahil sa CBC, malalaman natin ang ating mga sakit. So magbibigay ho ako ng mga practical na tips. Ano ang sintomas ng anemia? Pagod, nanghihina, maputla, may palpitasyon, yung mabilis tsaka irregular yung tibok ng puso. Yung hingal, minsan di ba parang hingal na hingal ka, nagtataka iba bakit daw mahingalin sila, nahihilo, lalo na pag biglang tayo, nahihilo ka. Yung iba, sumasakit ang dibdib, so akala mo may angina ka. Malamig yung mga kamay, paa, masakit yung mga kalamnan, lalo na yung mga binti, akala mo may restless leg syndrome ka, masakit ang ulo. Tapos, dahil sa lakas ng pintig ng puso mo, minsan may naririnig ka dun sa tenga mo na shh, shh, yung may gumaganon. So, malakas yung whoosh dun sa iyong tenga. Tapos, pwedeng may crack dun sa labi. Yung iba, lumalaki yung dila. Sa mga bata, hindi makakonsentrate. Kahit sa mga may edad, hindi makatrabaho. May leg pain, may leg cramps. Tatlong dahilan bakit nagkaka-anemia ang isang tao. Una, nawalan ng maraming dugo o blood loss. Halimbawa, malakas yung regla. May dumudugo palang ulcer sa bituka, hindi alam. O kaya may polyps o cancer sa katawan. Number 2, pwede rin hindi nakakagawa o kulang ng paggawa ng red blood cell. Halimbawa, yung mga pagkain, kulang sila sa iron, folic acid, vitamin B9 at vitamin B12. So kulang mula dun sa pagkain, kaya kulang din yung paggawa ng red blood cell. Number 3, pwedeng mabilis masira yung red blood cell. Ang red blood cell, ano ba yung red blood cell na yan? Siya yung tagadala ng hemoglobin. Yung hemoglobin, yan yung iron-rich na protina. So, didikit yon sa oxygen mula sa baga. So, dadaan yan sa iyong baga. At mula sa baga ay iikot na, dadalahin sa buong katawan ng red blood cell. Ngayon, kapag anemic ka o may anemia, kulang ka sa red blood cell. O sabi ko nga, yung RBC mo hindi na nakakagawa. Paano mo malalaman kung anemic ka? Dito, mas maganda magpa-CBC ka. Mura lang ho yan sa laboratorio. Maaaring mga 150 pesos lamang. Sa kalalakihan, gusto mo hindi bababa sa 13.5 grams per deciliter. At sa kababaihan naman, hindi bababa sa 12 grams per deciliter. Pag sa bata, depende sa edad ng bata. So, iba-iba yung normal values. Alam nyo ba, Mula dun sa inyong CBC, marami pala kayong matutuklasan na sakit ninyo or mula dun sa mga nararamdaman ninyo. Halimbawa, yung mga autoimmune na sakit o sakit sa kidney kasi anemic sila. Yung mga may cancer, halimbawa colorectal cancer, sakit sa atay, sakit sa puso, sakit sa thyroid, hindi mo alam pero madidiscover mo lamang kapag anemic ka mula sa iyong CBC. Mura lang po yan. Kaya pag naramdaman nyo yung mga sinabi kong sintomas kanina, maganda po magpa-CBC na kayo. Ano yung mga sakit na matutuklasan ninyo kung may anemia kayo o anemic kayo? Number 1, halimbawa napakalakas ng iyong regla pero akala mo normal lang yon sa'yo kasi palagi na ngang ganun eh. Pero nagtataka ka, bakit parang laging hilong-hilo ka? O ang sakit ng mga kalamnan mo. Yung biglang tayo mo, parang iikot yung paningin mo. So dahil nagpa-CBC ka, nakita mong mababa, alam niyo ho, bumababa yan ng less than 10. Nakaranas na po ako ng CBC na less than 10, yung RBC less than 10, dahil malakas magregla. Pwede pa pong may makakilala ko bumaba hanggang 8, hanggang 6. So kailangan pa silang pumunta sa emergency room at salinan ng dugo. So maaring pag sa babae malakas magregla, baka po may myoma kayo o may bukol sa matres. O kaya naman, syempre ayaw natin yung mga cancer sa reproductive system natin. Number 2, yung mga may kidney disease. Nagiging anemic din sila kasi hindi na gumagawa yung kidney natin ng hormone na erythropoietin. Ito yung nagsisignal dun sa ating buto, bone marrow, na gumawa pa ng RBC. Kaya yung mga nakadialysis, mapapansin nyo, mababa yung kanilang RBC. Anong gamutan nila? Nag-i-inject po sila ng hormone na erythropoietin. Number 3, may mga tao po laging nagno-nose bleeding, dugo ng dugo ang kanilang ilong. Mababa din ang kanilang hemoglobin. Number 4, baka naman may dumudugo sa tiyan. Eh, hindi nyo nga nakikita dun sa inyong inodoro. Pero pag CBC nyo, aba, bakit ang baba ng hemoglobin? So, maaring may pagdugo sa tiyan, digestive o problema sa pag-ihi. Baka dun sa urinary tract ang ating problema dun sa ihian. Number 5, baka may ulcer sa sikmura o kaya sa bituka. Kailangan mo ng endoscopy o kaya naman colonoscopy o fecal occult blood test kasi ayaw po natin ng mga colorectal cancer.
Yung mga nasugatan din na operahan, anyway, nasa ospital naman sila, so madidetect kung bumababa yung hemoglobin, yung kanilang CBC. Number 8, yung po mga tao na may heart failure ay maaaring magkaroon ng iron deficiency anemia. Kasi pag po may pamamaga sa katawan, yung liver natin mas gagawa ng hormone na hepcidin. So ito po ay para yung iron ay manatili dun sa loob ng selula. So yun yung pangbawi ng ating liver. Pero may heart failure na pala. Sa mga buntis, bagong panganak, breastfeeding, pakainin sila ng masustansyang pagkain. Yung pala yung dahilan bakit yung mga bagong panganak ay pinapakain mabuti ng liver ng mga isda. Kasi yun yung maraming iron. Ika nga, bigyan ng maraming sabaw. Number 10, kailangan mong pumunta sa hematologist kapag natuklasan doon sa iyong CBC ay meron kang pernicious anemia o kulang sa vitamin B12, may aplastic anemia, yung bone marrow mo hindi na gumagawa ng blood cell. So sila na po ang magpapaliwanag. Yan po ang doktor para sa dugo. Ang tawag sa kanila, hematologist. Sa ating mga senior citizen, dahil kulang na sa kinakain nila, hindi nila napapansin, mababa pala sa iron kasi wala na nga silang ganang kumain. Yung iba pa nagkakaroon ng sakit sa puso o maaari silang magkaroon ng sakit sa puso o kaya yung mga may depression. So nagdi-develop sila ng sakit sa puso at makakaramdam sila ng angina. Yung iba nga pwedeng ma-heart attack o may tinatawag na arrhythmia, yung papalya, yung pagtibok ng puso dahil kulang sa hemoglobin. May mga chronic na sakit na nagko-cause o malalaman lamang dahil sa mababang CBC o anemia, katulad ng mga autoimmune na mga sakit. May mga tao dahil nagdiyeta o dahil sa kahirapan o gustong magpapayat, nako, ginawa ko rin ho yan, di kinain ko lang kanin, tuyo, sabi ko low calorie. Yung pala, yung kulang sa nutrisyon, lalo na yung ating mga sanggol, infants, tsaka yung mga lumalaking bata. Madidelay ang development nila. So, dapat po pakainin ng mayaman sa iron, vitamin B9 at vitamin B12. Yung mga folic, ano po, kasama yan. At napansin nila yung mga may sakit sa atay, 75% nagkakaroon ng anemia. Kasi side effect po ng pagkakasakit sa atay ay nagkakaroon sila ng pagdurugo sa bituka o tinatawag na GI bleeding. So, nagiging anemic din sila, nagkakaroon ng hemorrhage. So, ano ang mga tips natin? Kumain po tayo ng mga pagkain mayaman sa iron, sa folic acid at B12.
Pag sinabi nating iron, ito po yung mga baka o laman. Berdeng gulay, napakarami pong iron. Pag sinabi naman natin na vitamin B12, ito po din yung mga karne o laman. Pag folic acid o yung B9, ito po pinanggagalingan nito yung mga citrus fruits, yung mga dalandan, suha, berdeng dahon ng gulay, marami din. Tapos yung mga legumes, yung mga buto-buto, katulad ng mga munggo, maganda din po yan. Number 2, i-check nyo yung buong katawan nyo. Kayo na po ang magawa ng physical exam sa inyong sarili. Tignan nyo po dito sa ilalim ng talukap ng inyong mata. Pag mukhang maputla, baka anemic. Tignan nyo po ang inyong palad. Pag putlang-putla na yan at hindi na pink, eh pwede rin hong mababa kayo sa inyong CBC. Tapos pakinggan nyo o hawakan nyo yung pulsuhan ninyo. Regular ba yung pagpitik? Baka naman patalon-talon na ho yan. Tapos, yung mga doktor maaaring marinig kung merong murmur. So, may hingal ba kayo? Kapain nyo yung tiyan nyo, nasa kanan ho. Baka lumalaki yung inyong atay. Tapos, tignan nyo rin po yung mga buto-buto ninyo. Masakit ba? Yung lakad ba ninyo diretso? Baka naman hilong-hilo na pala kayo, hindi na kayo makalakad ng diretso dahil sobrang baba na ng inyong hemoglobin. Pag biglang tayo, hilo ba kayo? Muscle nyo, masakit? Ang mga doktor na pwede nyong puntahan kapag nagpa-CBC kayo, kasi pwede naman ho kayong pumunta sa laboratory, pwedeng hematologist. Pag sa tingin nyo, problema nyo sa tiyan, halimbawa sa bituka, sa liver, gastroenterologist. Pag sobrang lakas ng pagdurugo ng menses, ng regla or vaginal bleeding, OBGYN. Pag meron kayong nararamdaman na masakit sa dibdib, palpitasyon, o kaya irregular, cardiologist. Pagdating sa lakad, neurologist. Baka yung mga senses nyo hindi na tama. At kailangan nyo rin ng nutritionist para isabi sa inyo ano yung mga dapat ninyong kainin. Tapos, pag nagpa-CBC kayo, makikita nyo iba-iba yon. May RBC. RBC siya yung nagdadala ng oxygen doon mula sa baga papunta sa buong katawan. So makikita nyo, pag sinabing WBC, panlaban nyo yan sa impeksyon. Yung platelets, yan yung nagpapabuo ng dugo kapag kayo ay nasugatan. May makikita din kayo, hemoglobin, yan po yung protina sa RBC. So, pag anemic, lahat yan bumababa. Hematocrit, ilan sa iyong dugo ay RBC. Tapos, meron pang mga mean corpuscular volume, MCV, ito yung laki ng RBC. So, ipa-interpret nyo dun sa inyong doktor.
Number 3 tip natin sa buntis, yung mga micronutrient katulad ng iron tsaka folic acid, maganda po sinusupplement o binibigyan sila ng supplementation. Sa iba pong mga health center, libre po yun kasi ayaw natin na magkasakit at gusto natin isalba yung nanay at saka yung sanggol hanggang sila ay makapanganak. At number 3, yung mga bata, yung mga sanggol, maganda pakainin sila ng mga iron fortified foods. Kung hindi, madidelay po ang kanilang development. Kaya nga sa pag-aaral sa elementary school, bakit mas mahina ang pang-intindi ng ating mga kabataan? Baka anemic yan. Tatanong sa akin, nako, ano ho ba yung pinaka maraming iron? So simula ngayon, kakain na kami o yan ang ihahanda ko. Ito po yung mga top foods na marami sa iron. Siyempre, may kamahalan po, pero yung baka, yung manok, yung isda, yung hipon, berdeng dahon ng gulay, mura-mura po. Lahat ho ng talbos natin, kangkong, kamote, alukbati. Pag sa mga vegetarian naman, yung mga tokwa, beans, garbanzos, vitamin C kailangan po para ma-absorb yung iron. Ito po yung mga citrus fruits, yung mga dalandan, suha, bayabas, itlog po, mura-mura, although medyo tumaas ngayon, kailangan din po para sa iron. Sa pagdating sa nuts, pwede po yung mga kasoy, pagprutas, pakwan, at good news, pwede po kayo kumain ng tsokolate, marami ring iron. May mga ibang tanong pa po sa anemia. Kung apektado daw ba yung mata kapag anemic ka? Yes po, pwedeng manlabo ang inyong paningin at yung iba nagkakaroon nga ng bleeding sa retina. Yung iba din, thirsty o uhaw na uhaw. Kasi yun po yung ginagawa ng katawan kapag anemic. Pwede kayong magkaroon ng back pain. Bakit ang sakit ng inyong mga buto-buto o ng inyong legs? Yun nga, yung parang akala nyo restless leg syndrome. Yung pala, sobrang baba na yung CBC nyo. Pwedeng kumati ang balat o magkaroon ng hair loss. Pwedeng sumakit ang ulo nyo. Mag-headache ba? Yes, pwede. Magkaiba po ang anemic sa low blood pressure. Presyon po yun. So, magkaiba yun. Pwede bang manlamig yung inyong kamay at paa? Yes. At nakita nila, kaya sinabi ko po din na neurologist kasi pwede rin pong ang anemia ay risk factor sa pagkakaroon ng ischemic stroke. So sana po naliwanagan kayo, makita nyo ang kahalagahan ng murang CBC, pero yung nararamdaman nyo, yun na mismo yung sintomas. So anemia pala dahilan ng isang sakit na pwede nyong madiscover sa sarili niyo. Salamat po.